Magandang gabi, mga boss idol. Andito na naman tayo at nagluluto naman tayo, mga boss, ng adobong balun-balunan at atay ng manok, mga boss idol. Kaya don't forget to like, follow, share, comment para updated kayo, mga boss, sa aking mga bagong ina-upload na video. At huwag niyong kalimutan, mga boss, yung aking YouTube channel, BossABOtv. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang gabi, mga boss idol. Ito na naman ang ating lulutuin, mga boss idol. At nakasalang na po yung kardero natin. At lalagyan po natin ng mantika, mga boss idol. Lalagyan po natin ng mantika yan, mga boss. Ayan. Konti lang, mga boss, ang ilalagay natin. At siguradong mainit na po yan, mga boss. Lagyan na po natin yung luya, mga boss. Ayan. Sibuyas, mga boss. Nakalagay na po yung sibuyas. Yung bawang, mga boss, ay powder na po yun kasi wala akong bawang na fresh. Powder na lang po yung, mga boss idol. Ayan po, mga boss. Hugasan na po natin yung ito. Ano bang tawag dito? Ayan, mga boss. Hugasan na po natin yan. Ito, mga boss idol, hugasan na po natin yan, mga boss. Ayan, hugasan po natin. Tapos isasalang na natin, mga boss, itong balun-balunan, mga boss idol. Ayan, mga boss, salang na po natin yung balun-balunan para lalong sumarap yan, mga boss idol. Ayan. Masarap po yan, mga boss idol. Panghuli na po natin, mga boss, yung atay. Ito, palambutin muna natin, mga boss, kasi matigas to eh. Kailangan lumambot muna yan. Ito pala, mga boss, yung atay niya. Hugasan din natin. Kasi nahiwa-hiwa ko na ito, mga boss, ng maliliit kasi hindi kasi ako kumakain ng yung malalaki. Kailangan hinihiwa-hiwa ko na muna yung, mga boss, para madaling maluto. Lagyan natin, mga boss, ng bell pepper. Yan. At itong bawang, mga boss, na powder. Lagyan po natin. Yun. At saka na natin, mga boss, lagyan ng ay mekas-mekas <laughs> para masarap, mga boss. At tatakpan na po natin, mga boss idol. Kunting hintay lang, mga boss, ay maluluto na yan, konting-konti na lang. Yung kuna yung, mga boss, ay saka na lang yan. Pagka lumambot na ito, mga boss, saka natin ilagay yung atay. Yan po, mga boss, kumukulo na, mga boss idol. Ayan.
Nilagyan ko nga pala ng konting kuwan, mga boss, konting tubig. Pagka ma-empty yung tubig niya, mga boss, ay pwede na natin kuwan, ilagay yung atay. At ito, mga boss, pagka empty yan, sigurado malambot na yan, mga boss. Pero ang sikreto dyan, mga boss, na yan, takpan natin, tapos i-low fire natin, mga boss, hindi mahina lang yung apoy. Ito, mga boss, natakpan na po natin. At hintayin natin mga 15 minutes bago natin buksan para mailagay na natin yung atay. At may sikreto dyan, mga boss, na masarap na pagluto. Tuturo ko sa inyo, mga boss idol. Ito, mga boss, yung sikreto niya. Bubuksan natin. Ayan, kulong-kulo na yan, mga boss idol. Kulong-kulo na po yan. Tuturo ko sa inyo yung sikreto. Kung hindi niyo alam, ay dito pa lang sa akin, mga boss idol. Ayan, mga boss, bagoong. Talagang taob mo na naman, mga boss, yung konti lang, mga boss. Pwede na yan. Ayan. Pwede, pwede na yan, mga boss. Tapos ito, mga boss, ay mix-mix natin para lumasa. Ayan, mga boss idol. Saka na lang natin lagyan ng toyo mamaya-maya pagka medyo na empty na. Takpan natin ulit. At ito, mga boss, ilalagay ko na naman yung isang sikreto niya na masarap din. Kuha natin at lagyan natin ng itlog. Yan. Yan. Yung itlog na yan, mga boss, ay dyan na lang yan. Para lumasa rin, mga boss. Takpan natin ulit, mga boss. Boss idol. Ayun, medyo na empty na, mga boss. Pwede na natin isalang, ilagay itong atay niya, mga boss idol. Yan. Lalagay na po natin para makasubo na tayo, mga boss idol. Pagkatapos natin maglagay ay mekas-mekas natin ng konti para makahalo sa balon-balunan. At yan, mga boss, halo na natin. Yan, mga boss. Makikita niyo, mga boss, yung itlog ay talaga hong masarap po yan, mga boss idol. At siyempre, mga boss, hindi nawawala si Silver Swan sa adobo. Yan, mga boss, lagyan na po natin. Yan. At hintayin na naman natin kumulo ng kumulo at maluto para subo na naman, mga boss idol. At yan, mga boss, imekos-mekos na natin para masarap.
Para maluto na, mga boss idol. Ayan. Sa amoy pa lang, mga boss, talagang wala na po akong masabi kundi yummy yummy. Mga 5 minutes o 10 minutes, pwede na natin kwan. Pwede na tayong kumain, mga boss idol, kasi luto na yan. At siyempre, mga boss, takpan na natin para maluto. Yan, hintayin na natin kumulo na naman at maluto para makakain na, mga boss idol. Mga boss, luto na yan, mga boss idol. Subo na naman. At kung bago lang kayo, mga boss, sa aking Facebook page, Sanzaluna Vlog, ay don't forget to follow, share, comment para updated kayo, mga boss, sa aking mga bagong ina-upload na video, mga idol. Maraming salamat sa inyong suporta.